Ayan mga kabuhid, welcome back again to our channel. For today's video, magsama tayo kay Tiyo Guyong manghuli ng alimango sa isda doon sa kanyang pispan. Dito pala tayo ngayon sa Lanao del Norte. Dito sa pispan ni Tiyo Guyong, tiyahin ni Mrs. ni Admin Ilin. Yan, lakad tayo dito. Tiyo Guyong.
Pen. Ama ka.
Dito na pala yung ano, ito na pala yung palaisdaan. Ito na yung palaisdaan mo, Tiyo.
Ha?
Ito na?
Ha? Ano daw?
Palaisdaan mo? Ito na yung palaisdaan mo?
Oo, oo.
Ah, ito yung palaisdaan ni Tiyo. Dito nanggagaling yung mga ano niya, alimango. Yan, alimango oh.
Di okay ra di
Nandito sa loob yung alimango, guys. Yan. Alimango. Yan oh.
Bitan mo.
Ang dami pa dito.
Wala si Erwin doy.
Alimango.
Lagi. Ang 500 ning white dayon 550 ang red.
Ayan guys oh.
Sama sa mga bata mo ano din no, dato na mga ito.
500 yung white, 550 yung red.
Kani na lang ato na.
Yan yung ano dito.
Pagbihan ko kay mga
Kinikilo yung ano dito guys oh.
ito pagbihan ka ito.
Kinikilo yung alimango per peraso. Yan.
Magpabili lagi ang ta, klaro kami ang
Yan.
Kaning biit day pila kilo mo ning biit day?
Pag magpabili mo di na ko mapasok ninyo.
Mo na tag 380 te.
Ah, 360 pa ikumpra na ko ni niya.
Tag 380 ang kilo.
Tulo lang te.
Kanina, tulo.
Yan oh.
Ito naman taglos Pagadian unta.
Ilkon man niya sa ko ng dudo ko. Tubigas na sa
May sila din nila Pagadian.
200 grams. 3, magkano kilo? 360?
380.
380 ang kilo.
Ana 500.
Pagadian to Isulan.
Ito ay 500 ang kilo. Yung white. White. Pag red,
Palitaw ko ng mata kasi
550.
550.
mata na sa
Yung red yung ano te, yung tawag doon, yung kanyang ano,
biyahe na sila.
Orange ang aligi.
orange yung aligi, oo, 550. Pag open mo, pag naluto at orange yung aligi, is 550. Yan yung ating bibilin, mga 3 kilos. Yan. Ayan.
Oh, ana dai na no.
Kikilohin yan, no.
Ana man ko sa una itimbang.
Timbangin na yung ano binili nating galing yun doon sa pispan guys. Bili tayo ng alimango.
Palit ba ilang to nila?
Ayan.
Mapalit ba ilang to sa Tudela?
Oh, isa kilo ba?
3 kilo lang.
Ito bawang.
Kwarta dira.
Kulang siya ng marami na siya, oh, no?
Daghan na da.
Daghan naman din na. Naman sabi ni kay
Cash wala jud ko hala, pambayad na lang akong cash dire.
Ayan, oh.
Sa Tudela ra na bayaran.
Nada ATM dire doon.
Palit lang, te.
Ang Tudela sa ako ah.
Di pambayad na lang sa ilang na akong cash ma.
Yan.
Ay, Gcash na lang ni ate.
3 kilo.
Te?
Ha?
Ang kilo niya is 380.
Wako'y GCash day ay?
Dito.
Sa ko ang kuan ako.
Ayan. Yan yung galing doon sa pispan mga kabuhid.
Kung dili ka kung kwarta dala, lagi ni.
Marami pa to, no? 3 kilo.
Ana te.